GERALD Anderson, binalik ang mga regalo ni Julia Barretto matapos ang hiwalayan. Matapos kumpirmahin ang kanilang hiwalayan, usap-usapan ngayon na ibinalik ni GERALD Anderson ang lahat ng mga gamit at regalo na ibinigay sa kanya ni Julia Barretto. Ayon sa isang source na malapit sa aktor, personal umano itong nagtungo sa bahay ni Julia upang maibalik ang mga alaalang ayaw na niyang itago. Kabilang sa mga ibinalik ni Gerald ang mga mamahaling relo, damit, at ilang personal na gamit na galing mismo kay Julia. Sinabi rin umano ng aktor na gusto niyang magsimula muli ng walang anumang bakas ng nakaraan. Samantala, nanatiling kalmado si Julia sa isyong ito at sinabi lamang na tanggap niya ang desisyon ni Gerald. Para sa kanya, ang pagbabalik ng mga gamit ay simbolo ng pagsasara ng kanilang naging masalimuot na kabanata. Marami naman sa kanilang mga tagahanga ang nalungkot ngunit nauunawaan ang naging hakbang ng aktor. Ilan din sa mga netizens ang nagsabing marahil ay paraan ito ni Gerald upang tuluyan ng makapag-move on. Sa kabila ng kontrobersya, nananatili pa rin daw silang magalang sa isa't isa. Hangad ng publiko na pareho silang makahanap ng kapayapaan at bagong simula matapos ang kanilang hiwalayan.